Ito yung pambihirang pagkakataon na makita itong ano, close in contact tong mga kabog o yung mga fox flying bats. Malalaking mga uri ng mga paniki dito sa Villa Paz, El Nido. Hindi po biro bago namin marating tong mga area na kung saan pinamumugaran ng mga kabog o yung mga malalaking paniki. Nakakamangha lang kasi talagang sinuong natin ito kasama yung tour guide dito sa Villa Paz. Unang-una, maraming salamat sa kapitan ng Villa Paz at tayo ay nabigyan ng pagkakataon para mabisita ito dito sa El Nido. <sighs> Alam niyo po, yung aking boses ay hindi po masyadong dapat lakasan gawa ng um, sila po ay na, nabubulaho. At ang laki pong mga klaseng mga paniki. Nakakamangha kasi ngayon ko lang nakita ng ganito kalapit. Oh, kalapitan yung mga ganito kalalaking mga paniki. At kung uh, ako po inyong tatanungin, ano pong itsura sa baba, ganito po. Nakita niyo po yan? Ganyan po ang itsura ng aming mga nilakad, tinawid. Marating lang itong kuta ng mga kabog. Kaya napakalaking pagkakataon at pasasalamat ko sa mga taga El Nido na sumusuporta sa aking channel. Salamat po sa inyong lahat. At talaga namang sobra po akong nag-enjoy dito. Kahit na tinadtad na tayo ng niknik, sunog na yung mga balat natin, ayos lang. Nasugatan tayo, ayos lang. Kasi yung ating purpose, yung makita at mapuntahan tulad itong Bat Park sa Villa Paz, El Nido ay isang nakakamangha. So ang oras po ngayon ay nasa uh, mag-aalas singko na. At uh, maya-maya po ay magliliparan na rin po sila mga pagdating ng mga alas sais. Maari ang iba ay nagliliparan na rin. Grabe dito sa Bat Park, sa mga dinaraanan naming mga ilog. Ang daming mga klaseng kabibi na malalaki. Pre, anong tawag din sa mga kabibing malalaki?
Kibaw.
Kubaw?
Kibaw.
Oh, kala ko kubaw.
Kibaw.
Kibaw. <laughs> Nagpa-joke pa ako. <laughs> Kibaw. Yun, mga kibaw. Yun, saan natin kasama? Okay na, kaya ano, masasarya?
Yun, ito yung mga kasama natin, tour guide sa barangay. Hindi naman po yung tsura ko. Oh. Ito po mga gawa natin, oh. Ayan po. Maibigay lang kahit papaano sa ating makakaya yung kagandahan dito sa Bat Park. Pero syempre sa level of difficulty hindi po madali. At bawal po dito yung uh, may kapansanan sa paglalakad dahil hindi po madali at uh, ang hirap po ng daan dahil po kayo dumadaan, sumusuong po kayo sa ganito at may pagkakataon din na may makikita kang mga ahas na they are venomous. So nakataya rin po dito yung aming pag-iingat dahil isang pagkakamali din namin dito ay uh, magkaroon po ng hindi magandang uh, mangyari. Kaya awa ng Diyos, tayo naman po ay ginabayan at uh, mayroon tayong mga sapat na kaalamang mga tour guide na sila po ay uh, sumama sa atin sa tulong po ng barangay ng Villapaz dito sa El Nido. Nakakamangha po ang ganitong pangitain at ako po ay sobra pong nagalak. Hindi po question kung gaano kahirap mapuntahan, kung hindi yung pagkakataon na minsan sa aking buhay ay na narating ko yung ganitong uh, tanawin na close contact sa mga malalaking uh, uh, paniki o yung mga kabog, mga fox flying, uh, flying fox, mga ganon. At ang challenge naman nam- namin po nito ay kung gaano katagal at oras po ang aming nilakad dito. Malayo po ito bago po ito marating. Nasa kalagitnaan po ito ng mga libo-libong mga puno po ng bakawan. Bakawan po itong mga punong nakikita nyo po. Ito po. Yan na po kahirap katulad niyan. Hindi po madali. O, ako na po ang naiiwan dahil tatapos ko lang po itong ating document. <laughs> Document. Dokumento. Ay. Kung alam nyo lang yung aking sitwasyon, ako'y nakayakap sa isang puno. <laughs> Yan po. Tingnan mo yung mga sugat natin. Yan. Para sa inyo po na sumusuporta ng aking channel, maraming salamat. Lalo na dito sa El Nido, maraming salamat sa pagsuporta, sa pag-welcome po kay Kuya Ron in the Island, pati po yung mga niknik, shout out. <laughs> Sa mga sumuporta po kay Kuya Ron in the Island, maraming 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 salamat po sa inyo. Hindi po ito ang unang pagkakataon na ako'y makakapunta uli sa El Nido. Ngunit dito po sa araw na ito, ito po ang aking first time na ma-experience po ang El Nido. At tinatadtad po kami ng lamok o lamok or niknik kung ano man. Kaya sige lang, okay lang. Aray ko. Makati na, tingnan niyo po yung mga kamay ko po. Ang daming uh, kagat. Ayan po, kung makikita niyo lang po. Yung mga ganyan. At sana po ay natuwa po kayo sa munting video na ating ibinigay para sa inyo. I think nagliparan na yung mga ibang kabog, lumipat na sa kabila. So wala na tayong chance para pumunta pa dahil sobrang hirap po. Pero napakasaya ko.
Walang halong tuwa na ako ay nakarating dito. Maraming maraming salamat muli, El Nido, mga supporters, maraming thank you po sa pagsuporta ng aking channel. Maraming maraming salamat. Hindi ko po makakalimutan itong mga ginawa namin ditong activity sa El Nido. Ayan, kanya po ay uh, papauwi at tinatawag na po ako.